Hello, hello, hello. For today's video, ako'y bibigyan ng wala pagkain. Yes, anong meron? Ano yan?
Hindi namin isisigaw kasi baka
Oh, salamat sa biko. Bigay ka ng biyaya. Sana kunin ka na ni Lord.
Pag narinig yun doon, susugurin Katuloy.
Iyo to?
Oo, yung biko kanina doon.
Oo, hindi kaya ako naka...
Nakakain ka isa.
Kung hindi, tik, ganito lang.
Nagiwa.
Niwa-iwa ko lang.
Salamat.
Happy ah.
Tapos sinabi na kakain sa pero may ulan sila.
Salamat sa biko.
Hindi tuloy kahulugan.
Ang sarap ng biko mo. Paano ito ikaw nagluto nito?
Ako, kaya tinanghali ako eh.
Hindi pa talaga maniwala. Libre na nga, ayaw pang maniwala.
8:30 na ako dumating. Nagpaluto si Madam. Nagbigay ng 200. Tapos dinagdagan ko na lang para meron na tayo. Ang tigas yun, oh. Malamig sa panahon. Tsaka maganda pagpasain ko.
Alam guys, kung gusto niyo mag-order ng biko,
Sabi mo sa akin.
comment lang kayo sa akin. At ito ang gagawa, oh.
Para natitikman.
Yan. Yan ang gagawa ng biko.
Hindi makaka-comment, hindi naman nila natitikman.
Ang sarap sarap talaga ng biko. Ang sarap-sarap. Ay, lalo pagbigay. No, ang sarap.
Chocolate.
Yun.
Nung ano, ang bagong taon, nagawa ko sa kilo lang.
Kaya,
Kunti na, tama na to.
Ayaw ko na.
dito lang po yan sa Cabuyao, Marinig. Kung gusto niyo mag-order ng biko, ay magpagawa ng biko.
Bibig mo naman mo ang nakikita namin eh.
Hindi ah!
Para ano,
Yan, gusto mo mag-order ng biko. Yan po ang gagawa.
Hindi ko nag, ano, hindi ako may Pero pag nagustuhan ko yung luto niya.
Yan. Comment na po kayo kung sinong gustong magpagawa ng biko. So thank you and goodbye.